Eight Hall of Fame trainer Freddie.
Mga kaibigan, magandang gabi po sa inyo lahat dito po sa amin sa Pilipinas. Nandito po tayo mga kaibigan, ating pong balikan ang ating YouTube channel tungkol po sa boxing. Katulad po kay Ed Tolentino, if this is only a passion. Ayun mga kaibigan, nasa inyo lang kung mag-subscribe lang po kayo. Maraming po salamat. Bukas may laban po ang ating kababayan si Weljon Mendoro. Ang kanya pong nakalaban ay si Dormidis Putis. Ang kartada po, 14 wins. Parehas po sila mga kaibigan at may 7 talo itong kanyang kalaban at isang draw. Ito naman si Weljon Mendoro mga kaibigan, isa rin ang draw at 14 wins at 14 knockouts. Yan ang laban po niya ay gabi po sa Biyernes sa atin po, Sabado, bukas ng gabi. Doon po sa Probox Fight Night, Probox Events, Plant City, August 15 mga kaibigan, sa USA. At atin pong pag-usapan mga kaibigan ang kanila pong weigh-in. Weljon Mendoro po mga kaibigan ay lumagpas rin pa pala sa kanilang weigh-in at ang kanya pong kalaban mga kaibigan, nako, napakalaki ang agwat sa kanilang pag weigh-in mga kaibigan. Umabot po ang timbang ng kanyang kalaban ay 169. Parang ilang kilo na yon mga kaibigan. At ang kanyang Weljon Mendoro po mga kaibigan ay lumalagpas rin. Hindi lang mas malaki, mga 162 siguro ang limit po ng 160 yung timbang ng isang isang middleweight champion. Ngunit ito po mga kaibigan, isa nga po itong non-title fight at katulad po sinabi ni Casimero, timbang kapag non-title fight ay wala ka namang makukunan sa'yo na mga belt. At itong dalawa pagkaparehas rin na magkaparehas ito sila mga kaibigan na lumagpas sa timbang. Kailang po yun mga kaibigan, nasa sa kanila lang. Pero ito po mga kaibigan, bakit lumagpas ng malaki itong kalaban? Meron po tayong paliwanag. Ang mga ganitong sitwasyon mga kaibigan ay parang sinasadya. Katulad po ito sa laban ni Floyd Mayweather at si Juan Manuel Marquez. Yano la pong napatumba ni Floyd Mayweather itong si Juan Manuel Marquez dahil po ang laki ng agwat ng timbang nilang dalawa at hindi po nagpatimbang ito uli itong si Floyd Mayweather na dapat sana isihalin tulad yun ng laban na yun na kay John Riel Casimero na hindi pinapakain ng ilang araw. Ngunit po si Floyd Mayweather po halos hawak na niya ang lahat ng mga tao doon at posible po mga kaibigan na itong laban na ito ay hindi mapatumba ni Weljon Mendoro dahil po sa laki nitong ang kanyang kalaban. At posible pa nga ito si Weljon Mendoro na siya ang matumba. Ngunit po tiwala naman tayo sa ating kababayan na mataas ito ang papuntahan. Dati po naglaro rin ng Olympic itong si Eumir Marcial. Maalam niyo naman mga kaibigan itong si Eumir Marcial. At tinuruan rin itong si Weljon Mendoro ay napalaban itong si Weljon Mendoro, yung pinsan ni Inoue, at na-draw po. Kaya po mayroon po siyang isang draw itong si Weljon Mendoro. Dahil po ito sa laban ni Naoya, ni Inoue mga kaibigan. Isa po itong hindi magandang mga taktika ng mga kalaban. Isang dirty tactics po ito mga kaibigan. At ito mag-ingat dito si Weljon Mendoro dahil ito ang ginagawa ito nila mga kaibigan para hindi sila mapahamak dahil alam nila kung paano, kung ano kalakas ang suntok nitong si Weljon Mendoro. Kaya mga kaibigan ay nagpalaki talaga at hindi talaga makikita naman natin ang katawan nitong kalaban ni Weljon Mendoro ay napakanipis dahil po matangkad pa kay Weljon Mendoro. Minabuti na lang hindi na sila paabot ng kanilang timbang na middleweight. Posible itong kalaban nitong Weljon Mendoro mga kaibigan ay baka mapunta na ito sa ibang division sa sunod na laban dahil baka mapunta na ito sa super middleweight mga kaibigan. At ito po si Weljon Mendoro, napakanipis po. Baka mapunta na rin yun sa super middleweight. Nahirapan na rin siya pagkuha sa timbang na middleweight. Pero mas maganda talaga bago siya pumunta sa super middleweight ay makakuha muna siya ng belt para po pagkakuha ng belt niya, aakyat naman siya ng super middleweight at doon na siya makakuha rin ng belt at sisikat na si Weljon Mendoro sa hinaharap na sana lang ay manalangin siya sa ating may kapal na sa dapat pagiging humble lang. Yan ang sabi ni Manny Pacquiao. At ito po rin po ang sabi ni Manny Pacquiao: the fight is easy if you train hard. Okay.
Eight. Oh, it is. Official victories, including with Hall of Fame trainer Freddie Roach. Official victories, including